Magandang araw, magandang umaga, magandang gabi sa lahat. Welcome back to my YouTube channel again. This is Ralph731 TV. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. And leave a comment kung may katanungan ka, may suggestion ka, feel free to comment below. And pakishare na rin po ang ating video para mas marami tayong matulungan. Maraming salamat po. Okay, at may nag-PM po kasi sa akin, nagpapatulong si Sir, pangalan nito, si Sir Pinalaga Gino. Okay, shout out sa iyo, Sir. Si Sir kasi namomroblema. Ayan, ang sabi ni Sir, dito nag-PM si Sir, ang sabi ni Sir, Sir, good eve, ano kaya ang dahilan? Bakit tumatalsik yung front sprocket ng KLX ko? May shear clip naman. Ilang beses na ito nangyayari sa akin, sabi niya. Sana matutulungan niyo po ako. Yun ang sabi ni Sir. Sa nakikita ko pong problema dyan, yun nga po yung chain adjustment. At ang sabi din ni Sir nga pala, nangyayari lamang po ito tuwing may angkas daw siya. Diba? Yun. Napakaswerte ni Sir dahil hindi naputol yung counter shaft niya. Tumatalsik lang yung sprocket. Eh paano kung di tumalsik yung sprocket? Eh di mapuputol po yung counter shaft. Ano yung counter shaft? Nasa loob po ito ng makina sa crankcase. Dito po nakalagay yung transmission gears. Yan. Pag hindi po kasi tumalsik yung sprocket niya, ang puputulin counter shaft, doon po siya mapuputol sa right side. So may vlog po tayo dyan. Paki-check nyo lang po sa ating playlist ng KLX 150. Yun po ang mangyayari dyan. Sa kanan, kaya maapektuhan po yung Kickstarter, yung kinakabitan ng yung mga gear sa Kickstarter. Manipis lang po yun, doon mapuputol. Kaya kung mag-a-adjust kayo ng kadena, sinasabi ko nga po yung 3 finger gap. So punta tayo sa motor, makikita ko kung paano. Okay, punta tayo sa motor. Ayan mga motor namin. Pasensya na po, makalat dito sa talyer ngayon. Naglilinis kami yan. Yung tatlong KLX, tapos yung production bike. Ayan, punta tayo rito sa dito nga. Itong KLX ko 2011 model, pero never pa kami natanggalan ng shear clip dito sa engine sprocket. Hindi pa po kami natanggalan nito. Yung shear clip po na yan, urig pa rin yung kasama sa unit nung binili.
Okay, paliliwanag ko yung 3 finger gap. Teka. Yung sinasabi ko po kasing ito, yung kadena. Ayan. Pag sumobra pong banat yan, meron akong vlog yan. Akala ng iba, pag may lawlaw yung kadena, akala nila ganyan din pag sumakay sila. Hindi nila alam, pag sumakay ka ng KLX, titigas yan. Sumakay ka sa ano, yan, teka. Sakay tayo ah. Teka lang. Ayan mga ka-KLX, ayan diba, tumigas ng konti. Kaya sinasabi ko po may 3 finger gap dito, ayan oh. Kaya talaga may allowance. Oh. Kaya bababa lang ako. Okay, balik tayo. Kaya sinasabi ko po palagi may 3 finger gap. Ito, hindi ko pa ito na-adjust eh. Simula na nag-trail kami. Yung sinasabi ko. So ito, sobrang ano na to, lawlaw. Kailangan 3 finger gap. Ayan. Ito eh, may allowance. Pang 4 finger gap na to, kailangan 3 finger gap lang. So mag-a-adjust ako. Papalit na rin kasi ako ng bagong kadena. Ayan. Ganyan, ganyan yan ang pagsukat niyan. Tapos, pag ayaw nyo mag-adjust, sumakay kayo sa KLX siya, makikita nyo, titigas po yung kadena. So, huling sabi ni sir, tuwing may angkas daw siya, tumatalsik yan. So, ibig sabihin, yung kadena po ni sir, wala pa siyang angkas, matigas na. Yung ganyan. Eh, paano pag may angkas pa? So, ito swing arm, magaganon yan, di ba? Tataas yan. Kaya, titigas to. Kaya kailangan may allowance. Yan, sakto yan. Sa mga nagte-trail, motocross, safe na safe po, 3 finger gap. Walang kaputol-putol po na yun. Ito yung counter shaft, ayan. Ayan po nakalagay yun. Kahit yung mga pan-service na ng KLX, hindi po pwede yung itutulad nyo sa mga underbone, sa mga scooter, ano, mga XRM, ganyan. Basta lahat ng may kadena. Kasi po, ang play ng swing arm nila, konti lang. Hindi katulad sa KLX, halos umabot na yung gulong dito. Yung ganun po yun. Ay, balik tayo. Hiningal ako ron. Mainit ito sa, ano, sa nalalagyan dito sa gilid. Lalagyan ng motor. Yun nga pina, may langis na tayo. Medyo nahihirapan ako lumakad. Pilayo isa pa ako. Masakit na yung injury. Nung nagkitrail ako sa dati na disgrasya po ito mga year 2017. Yan, so sinabi ko na nga po, yung 3 finger gap, tatandaan niyo po yan. Oras kasing maputulan kayo ng counter shaft, sinasabi ko sa inyo, magpapa-overhaul kayo ng makina. Mas mahal pa yung labor kaysa sa may pyesa.
Ang worst nun, may madami pang gear, may mabungi. Yun. Kaya always remember yung 3 finger gap. Pamagayad sa kaya nakatena. Ayan. Yan lang mga sir. Malangis na tayo. <laughs> Pasensya na po at medyo madalang upload natin. Wala naman sira yung motor natin at hindi rin tayo makapag-trail ngayong tagulan. Oh, ayoko mag-trail ngayong tagulan, mahirap po maglinis. Pagod ka na, pag uwi mo maglilinis ka pa ng gears, maglilinis ka ng motor, napakahirap maglinis po pag putik. Minsan inaabot kami 3 days. Sa motor namin, pinapatuyo muna po namin yan bago namin linisin. Lalo na pag galing kami dito, kung taga dito ka sa Luzon, pag sa Minalungao ka galing, iba po yung putik dyan. Siguro nakakakuha kami ng isang timbang putik sa motor, kalahating timba. Ganun po kadami. Kaya pag umuwi kami, parang rosy na lang namin, mabigat na yung motor. O kaya sinagot ko lang po yung PM ni Sir para malalaman din ng iba. Ginawa ko po nito itong video para ma-share natin yung knowledge, di ba? Okay, at maraming maraming salamat po ulit. Paki-follow naman po page ko, RR731 Moto Online Shop for your KLX parts need. At isa ko page, Ralph731. Okay, paki-follow yung mga yan. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe ulit, paki-click naman po subscribe button at ang notification bell. At hanggang dito na lang po ating vlog. Maraming salamat po sa suporta nyo, mga KLXer from Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out po sa inyo, hindi ko nakikiisa-isahin at masyado marami. Basta salamat sa suporta nyo. Okay, bye-bye.